Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po. Kami po ang inyong kakampi at kasangga ng masa. Ayan. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi. Walang iba. Attorney Peegee Galang, magandang gabi.
Hello, hello po sa inyong lahat. Ang energy talaga, grabe.
O, ibang klase.
Oh, oo nga, <laughs> energy talaga.
Highest level ang energy natin, di ba?
Hello po sa mga nanonood sa amin ngayon.
Saan ba tayo mapapakinggan at mapapanood?
Okay, sa Facebook Live, meron tayo sa YouTube, at meron tayo sa Signal one oh one T V U P.
There you have it. At syempre, ito na po mga numerong pwede ninyong tawagan.
Sa Globe, it's zero nine five four, three one zero zero three three one, and for Smart, it's zero nine six one, seven seven zero eight eight zero seven.
Ah, yabang ha. Memorize na memorize niya ha.
Ganun talaga.
O, yan. <laughs> Yan talaga ang abogada.
<laughs>
Okay, sige. Anyway, mag-iwan po kayo ng mensahe.
Mm.
O kaya naman ay kung gusto nyong kami ang tumawag sa inyo, abay sabihin nyo lamang po yan. Gagawin po namin yan sa ngalan na kami po ang inyong kasama, kasangga. Yan, kakampi.
Oh, okay.
At nagbibigay ng uh, hustisya at uh, mga payong legal na libre para sa inyong lahat.
Oh. Ah, okay.
Okay, eto na si Mariel. Siya ay twenty-nine years old ng Taguig. Good day, attorney.
Hello?
Nagbayad ako ng ilang buwan sa isang rent-to-own scheme para sa isang condominium unit. Ngayon, nalaman ko po na wala palang permit at fake ang developer.
Fake.
Nako, ouch. Ano po ang remedy ko dito?
Ay, de, punta ka muna sa D H S U D dahil ang developers must have uh, permits and licenses sa D H S U D. Ano ang D H S U D? Department of Human Settlement and Urban Development.
Ayan.
Requirement yan of all developers to first go to the Department of Human Settlement and Urban Development to get their permits if they're going to develop properties, ha? Which is this case.
Hmm.
So, pa, mas mabilis yun kaysa mag-file ka ng estafa.
Oo. Correct. Parang merong naglilipat bahay sa taas. Oo. Di should ang pinag-uusapan, parang naglilipat bahay at parang nag-uusog ng mga <laughs> ng gamit, di ba?
Mm. Yung <laughs> gamit. Oo nga.
O, sige.
Sige. So, punta ka sa D H S U D. They have a complaint section there. Just bring all your, kung ano man yung dokumento mo at they know what to do.
Ang tanong ko, eh kung fake talaga yung developer, paano niya makukuha yung mga pera niya?
Kung, ah, ba, kasi sabi kung walang permit at fake ang developer, ngayon, yan ang estafa na. Yan ang estafa na.
Ah, iba yung case na yon.
Iba yung case na yon. Kasi kung talagang fake ang developer, yung talagang hindi pala yun yung kumpanya, hindi pala, that's estafa.
Hmm, ayan. Correct. So, pwede niyang ipagbigay alam sa D H S U D, pero
Check, check mo muna kung talagang wala, wala yung kumpanya na eh, wala talaga doon. At,
ay baka hindi siya pagbigyan na ng D H U D, parang report lang.
Kung wala talaga, wala ka ng choice kundi mag-file ng estafa.
Yan, okay. Sige, eto na ang ating uh, caller na si Ana ng Pasig City. Magandang gabi sa iyo, Ana ng Pasig.
Good evening po. Magandang gabi po.
Ay, good evening, Ana. Mm.
Si Ana ay anak ng Pasig.
Ay, uy, anak ng Pasig. Ay, kung bigla kumanta.
Naalala mo, di ba?
<laughs> Oo, alam ko yung kantang yun, ano?
Okay, sige, halata tuloy mga edad namin.
Sino nga ba yung kumanta nun?
Ana, Smoky Mountain.
Ay, oo nga.
Oo, sige.
Si Geneva. <laughs> Ayan.
<laughs> Ana, ano ang problema mo sa Pasig? Sa Pasig ba ito?
Ah, sa Pasig po ako nakatira pero ang problema ko po ay personal.
Ah, okay.
Ah, okay. Hindi siya sa Pasig.
Oo, sa puso ang
Oo, oo, oo. Sa
Oh, wala tayong
ka-
puso.
problema.
sa puso ang personal, ang kanyang, ang
<laughs>
<laughs> Ano ang problema mo sa personal, Ana?
kanyang. Oo.
Ano po, ah, matagal na po akong hiwalay pero hindi pa po kami annulled.
Mhm.
Tapos nahihirapan po akong humingi ng sapat na sustento.
Ayun, okay.
Mm.
So,
Anak ng Pasig talaga yung ano na yun, ha?
oo nga, okay.
Anak ko, ha? Yung, yung hinayupaks na yun, hindi nagbibigay ng tsutsento. Ilan ba anak mo?
Tatlo po.
Tatlo, iisa ama?
Opo.
Ay, tingnan mo nga naman sa hindi nagbibigay.
Okay, okay, obviously, pero there are other ways of doing this. So, una is a petition for support.
Mm.
Ngayon, ah, kasi meron talaga ikaw karapatan na humingi ng suporta, not just for you sa mga anak mo, pero kahit sa'yo. Kasi legal pa sila mag-asawa eh.
Legal kayo mag-asawa?
Hindi pa sila annulled.
Opo.
Ah, hindi sila anak.
Opo.
Oo nga. Bakit, bakit nga pala, ano, sumakabilang bahay?
Oo. So,
Umuwi po sa nanay niya.
aba mo sa nanay niyo.
Ay, umuwi sa nanay niya.
Ano naman yun?
Para, bakit?
Oo nga.
Anong meron?
<laughs> Actually, Ana, okay, kung talagang ah, refusal to support is also ano ah, actionable sa V A W C.
Exactly, oo.
Oo, actually, mas natatakot ang mga, na, mas nakakatakot ang V A W C. Ano ang V A W C? It is the law of violence against women and children. At isa dun sa mga ano is economic abuse. Um, hindi lang siya physical, hindi lang psychological, but kasama doon ang economic abuse. And isa sa mga, mga ways of being economically abused is yung absolute refusal to give support. Okay, so kung talagang humingi ka na, nagmakaawa ka na, ayaw ka pa rin bigyan ng support, at iniwan ka para sa kanyang nanay, mama's boy pala tong umuwi sa
Mm.
Mm.
nanay niya, eh pwede kang mag-file ng V A W C.
Mm.
So, paano mo gagawin yan? Pumunta ka, kung ayaw mo ng petition for support, eh pumunta ka sa women's desk. Meron yan, mga women's desk.
Hmm.
Sa pulis po ba ito?
Ah, oh, may sa police, V A W C, meron yan. Women's desk. Sabihin mo, economic abuse.
Opo.
Okay.
Kung nagbibigay naman po siya,
O pwede ka rin sa mga ano, hello? Ngayon, kung ika'y indigent at hindi mo naman kaya at mapapatunayan mong indigent ka at hindi mo kaya magbayad ng abogado, pwede ka pumunta sa P A O.
opo.
Hmm, I see, okey.
Kasi P A O C, P A O, di ba? Pwede na yun.
Oo, pero ano ha, tatlo talaga yon na anak niya na hindi niya sinusuportahan, hindi niya tinitingnan, hindi niya kinakamusta, lahat wala?
Ah, paminsan-minsan naman po dinadala, mga minsan sa dalawang buwan, ganyan.
Pero baka walang trabaho?
Ah, meron po siyang trabaho, pero ang sinabi niya po kasi ay naubos ang pera niya sa pagpapagawa ng bahay ng nanay niya.
Oh, no, Diyos ko na.
Ay.
Ay, hindi naman dahilan ata yun. Inuna pa ang bahay ng nanay niya kaysa sa mga anak.
Ah, okey. So
Ana ha, ay, ano ah, oo nga eh.
anak talaga ng ano yun, eh.
So, madami, ano, I'm, well, it's very clear that you have, ano, meron ka talagang mga, may karapatan ka sa suporta at ng mga anak mo. At madami kang pwedeng um, gawin. Una nga, yung petition for support.
Hmm.
At ang mas mingipin ay ang V A W C, yung um, Violence Against Women and Children, to, to compel.
Okey, oo. Pero ang tanong ko sa'yo Ana, question lang ha, um, so ngayon ikaw lahat ang gumagastos para sa anak mo?
Nagbibigay po siya, pero napakaliit po nung binibigay. Tapos,
Oo.
At matumal.
ah, nagsabi po ako sa kanya. Opo.
Okey, ang tanong ko, magkano ba dapat ang ibinibigay ng, ah, ng, ah, isang, um, ama sa tatlong anak?
Nag
Actually, it depends, no?
Mm.
Kasi it's ano, what you are, yung, yung kung, kumbaga standard of living.
Mm.
But it also takes into account yung the capacity to give.
Mm.
Kasi kunyari, kung wala naman trabaho, ano, bibigyan ka sa bato, di ba? Hindi mo naman maano.
Mm.
Pero, ah, it depends kung ano yung nakasanayan, what you, he was able to give before, at biglang hindi nagbibigay. There's, nang walang rason, may trabaho naman, then you can always demand that.
Nang walang rason na may trabaho naman, oo.
So it's not a, walang ano yan, walang set na mga amounts.
Hmm.
Determine yan ng court kung ano yung tama.
mm.
Okey, so
At mag-a-accounting ka niyan. Like for example, ito ang kailangan kasi an, ito yung school needs nila, ito yung tuition fee, ito yung grocery namin, ito yung mga gamot na kailangan nila.
Oo, tuition fee. Hmm.
At at titignan niya ng huwes. At titignan nila, oh sige, anong kaya mo? Ito, ito yung trabaho mo. Oh.
Hati naman sila diyan, eh, 'di ba? Kahit papaano talagang hati kayo, oo.
Kahit papaano hati naman sa hat. Kahit papaano. Pero they will also take into account kung stay at home mom.
Oo.
O, di wala. Di ba?
Oo, pero pero, ah, siguro ba't hindi mo muna kausapin na pagka hindi mo pa talaga ako sinuportahan i iba-V A W C kita.
Actually, demand first the support.
I-demand mo muna, oo.
Demand first the support. Sumulat ka na. Kung hindi, eh, you will be forced to seek legal action.
Ang tanong ko, pinapagawa niya ang bahay ng nanay niya, bakit kanila ba yun?
<laughs> Yun nga po ang tinatanong ko kung sa kanya po ba nakapangalan, hindi naman.
Sa nanay niya nakapangalan.
Opo.
O, edi ibig sabihin sa susunod, sa future kanya na rin yun.
Oo.
O di ang ganito na lang, may pera ka pala ha, may mamanahin ka pala ha.
Oo nga.
Eh, excuse me po, teka muna.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo nga, nagtataka ako, 'di ba? Parang inuna pa yung mga ano, totoo 'yon.
Di ba? O eto naman pala, di, criminal case yan ha.
Totoo 'yon, totoo 'yon.
Sabi mo sa kanya, this is a criminal case. Sa tingin ko, hindi ka hihimas ng bahay, hihimas ka ng rehas.
Alam ba ng nanay niya na ginawa niya 'yan?
Oo nga.
Na hindi niya sinusuportahan ang mga apo niya?
Alam ba niya yon? O yung walang pakili ng kanyang mother?
Wala na po akong communication sa kanila.
Wala siyang communication.
Baka naman kasi hindi alam ng mother-in-law mo 'yan.
O, basta kung ako sa'yo, sabihin mo na muna at pangunahan mo na, sabihin mo, aba, tandaan mo, ikaw ang guilty dito. Ha?
Oo, kasi kailangan naman para ilang taon na yung mga anak mo, Ann? Ana?
Yung panganay ko po ay nineteen, yung bunso ko po ay nine years old.
Ah, maliliit pa lahat.
Ah, maliliit pa, oo, meron pa.
Oo. So may karapatan ka, di ano muna, warning, warning, warning.
Opo.
Yeah, demand first, oh, 'di ba? Eh, ano, hingin mo muna kung ayaw ibigay sa'yo, then saka mo isipin yung mga sinabi.
At saka sabihin mo, isipin mo, ha?
Oo.
Magrerehas ka, V A U C ito.
At saka kung may trabaho siya, kung meron ka ng order ng support from the court, pwede mong i-furnish ang kanyang employer nung iyong order.
At pati na rin sa kanyang nanay.
Ah, actually, employer, pag meron kang, sa mga gantong kaso, pwede mo i-furnish ang order of support from the, from the uh, uh, valid court order.
Kala niya. Sa, ano, sa employer.
Sa employer, at the employer will set aside for you.
Oo. Yes. At saka yung nanay niya can also be given that kind of order dahil aside from the from the father na kunwari wala siyang pera, eh nanay pwedeng kunan.
Oo, actually, totoo yun.
Yan, di ba? Oh, now, gets mo na. Lakas na ng loob niya, friend.
Oo nga eh. Pero di, kailangan lakasan niya ang loob niya, tatlo anak niya eh.
Maraming salamat po.
<laughs> Ano sabi mo?
Oo nga po, mahaba-haba pa po. Mahaba-haba pa po ang lalakbayin ko. Nine pa lang po yung bunso.
Okay lang, okay, nakatatlo ka na ha, sa tingin ko. Medyo pwede na tayo mag-stop ng konti. Mahirap ang buhay, <laughs> friend. Bawal magkamali na, friend.
May edad na rin po ako.
Ha?
Ano daw?
<laughs> May edad na rin po ako.
May edad na rin Rosh. Pero bata ang boses mo, ano?
Ay, ligated na raw siya.
Ligated.
Tama ba? So tuloy ang ligaya niya. <laughs>
<laughs>
Ah, may edad.
May edad. Ikaw talaga, ligated talaga na eh.
Hindi. Sorry naman kasi naman eh, naglinis ng tenga. Sensya na po.
<laughs>
Oo. Ah, so, sorry naman.
Oo.
O, sige.
Oo, sige.
Good luck ha.
Okay. Good luck, Ana.
Salamat po.
Okay.
Okay, thank you. O, sige. O, dahil dyan, meron na naman tayong next texter. Si Miko, thirty years old ng Maynila, attorney, openly gay po ako at lagi akong pinariringgan ng boss ko ng, ma- ng mga homophobic na remarks. Pwede po ba itong i-report sa workplace discrimination?
Oh yes, pwede yan. Meron na tayong ano eh, yung um, Safe Spaces Act.
Oo naman, ba't naman sila gano'n, tao rin naman, walang gano'n.
Oo. Oo nga. Ang Safe Spaces Act ngayon, kaka, ano lang, mga bago-bago lang yan. And it protects exactly this kind of discrimination, di ba? In the workplace, di ba? Lalo pag gender-related, sexual advances, or discrimination, harassment, or ganyan sa mga individuals, lalo na based on gender and or, or orientation.
Hmm. Okey, ang tanong, eh, kasi boss niya, pwede ba niyang sabihin yun, eh, di tinanggal siya?
Okay. Yun ang problema. Pero pwede ka magreklamo sa H R niyan dahil, ah, mm.
H R niya, eh, boss din yun, paano na?
Well, ang Safe Spaces Act naman ay hindi naman sa H R yan. But pwede yan. It mandates actually the, the workplace to institute, um, uh, processes para hindi, hindi mangyari itong mga to. So, kung hindi sila tumutupad sa Safe Spaces Act, eh pwede mo ireklamo yan sa DOLE.
Oo, tama.
Mm-mm.
Pero siguro ako lang naman ha, "Ay sir, may damdamin ako, sana hindi na po kasi nasasaktan ako."
Mm-mm. Mm.
Baka you gently remind your boss that you are also human. It's a reminder, 'di ba?
Or you can go, you can, you can talk to your H R now without, please do not mention my name, pero maybe remind our bosses to be.
'Di ba? Oo. Boss o kaya even the assistant or even kung sino yung pinakamalapit sa kanya. Baka lang kasi minsan, eto lang ha, hindi ko siya pinagtatanggol yung hindi ko pinagtatanggol yung boss.
Mm.
Kasi minsan may mga jokes na, ah, alam mo yun, na parang 'pag nag-joke siya, lahat ng tao tatawa. Yung parang just to stir up the the en the atmosphere.
Actually, oh, um, I, und-, I understand what you mean. Lalo na kunyari yung there is a generational difference actually ngayon on how, ah, ah,
Yes. Ikaw talaga, example lang, ah, "Ikaw talaga baklita ka."
ah, ganon.
Yung mga ganyan, oh. Pero hindi niya alam nakakasakit na siya.
Oh, ako actually nakikita ko ngayon yan dahil syempre ka-, tayo, we come, we come from another generation.
Eh, kasi ako naman bakla ako talaga ever since, eh.
Oh.
Oh, pa sasabihin ko pa sa "Ay naku, eh, lahat tayo mga badinger Z."
<laughs> Ah, I know. Ay, mga ganyan.
Mga ga <laughs>
Ay, ay, totoo yan, ah. Sa mga bata ngayon, kunyari sa mga edad namin na ano, pagka, sa amin kasi parang, sa akin ha, um, nasanay tayo sa ganon.
Mm.
Ngayon, does that mean that it's correct?
Mm.
Um, hindi. Kasi ako, the, iba yung nakasanayan, iba yung kailangan ka naman umayon sa panahon.
Correct.
Diba? At saka, you have to be sensitive to others na rin, diba? So, doon sa mga aking mga kaedadan, syempre alam ko na minsan naiinis sa mga woke, woke na gano'n, diba?
Yes, yes.
Naiinis. Um, I understand that there is some, mahirap talaga magbago. Mahirap magbago. So, we have to endure it and to have to learn. Um, sa mga iba naman, eh, sana intindihin nyo rin yung mga nagnanais magbago.
Mm.
At ikaw, ah, Miko, Kung yung iyong boss ay medyo may edad na, eh may konting paintindi ka rin na baka naman hindi niya iniisip na gano'n yun. Pero kung sumosobra na talaga, eh may karapatan kang magreklamo.
Yes. Basta may karapatan ka.
Oo. May karapatan ka.
But you just, uh, most probably, eto sa kay, kay attorney yung legal eh, di ba? Sa akin siguro, uh, well, aside from sinabi ni attorney na intindihin mo siya, di ba?
Mm.
Lagi naman tayo may karapatan na magdemanda, lagi tayo may karapatan na magreklamo. Pero pwede naman minsan na mas makuha sa mabuting usapan.
Oh, kasi merong ano eh, mahirap ano eh, merong kasi merong ano eh, it's always on a case-to-case basis, di ba?
Kaya, talk, talk, di ba? Yes.
Kasi minsan kung talagang joke lang na ano, de ah, mag-intindihan ka.
Meron akong ganyan eh.
Oo, oo.
Alam mo, sinasabi ko na lang, "Uy, pasensya mo na yan kasi ano yan, lam na.
Oo.
Hindi naman, hindi, hindi siya, pagka kunwari nagsalita ng Bading Jersey ang something, ah, parang wala siya, na, na, nawawala siya sa linya.
Oo, oo. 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 Pero sa akin parang yung, so yung mga kunyari, yung kung alam mo kung saan na yung sumasobra, yung lagi ko sinasabi, you'll know it when you see it na lang eh.
<laughs>
You'll know it when you see it.
Yes, that's true.
Pero hindi ko masasabing, ay mali yan, o yan, tama yan, o pagbigyan mo na. Pero you are in the best position to know kung talagang sumasobra na yan.
Yes, that's true. So good luck to you. Okay, eto na. Si Lian naman ng Pasig City.
Hmm.
Siya ay twenty-eight years old. Nag-order ako sa isang delivery app at ginamit ng rider ang number ko para sa personal akong i-text at tawagan kahit tapos na ang transaksyon. Ha?
Ha?
Violation po ba yan ng Data Privacy Act? Ay, tinatawagan siya at tinetext siya kahit natapos na ang transaksyon.
Baka crush siya.
Ay, baka nga.
Oh, crush siya, yung nagkagusto sa kanya.
Bet siya, bet.
Oo, la, alam mo, sa totoo lang, oo. Actually, pwedeng stalking. Ang tama ba yun, na, anti-stalk, stalking. Wala naman stalking ngayon, pero kasama yan sa cybercrime na stalking o kaya kung ah, violation ba ito ng data privacy, parang hin, ginamit niya yung data mo eh for for other things.
Stalking. Oo, oo, yes, yes.
Yes, oo, pwede rin, oo.
Yes. At saka pwede mo siyang isumbong doon sa, ah, doon sa ano, doon sa, doon sa mismong company niya.
'Di ba? Mm. 'Di ba? Mm. Mm. Oo, 'di ba? Walang stalking sa Pilipinas kasi ni specific sa wala, wala.
Na batas?
Pero pwede yan no nga, yung ka, nabanggit natin kanina kay Miko rin sa Safe Spaces Act. Tsaka pwede rin yan sa kung talagang hana, nahaharas ka na sa stalking niya. Harassment rin yan under the Revised Penal Code. So, um, and if you feel that, di ba, lalo na kung nakaka- may safety issues.
May safety issues. Oo, oo.
Di ba? Although, sa totoo lang, ako yung nagde-deliver <laughs> sa amin sa online.
Alam na, alam na yung number mo siguro.
Ki- oh, oh, kilala ko na eh, di ba?
Oo. Alam mo, sa totoo lang, dapat siguro ha, ito lang ang naman ang sa akin kasi doon sa mga telepono ng mga bangko-bangko, hindi nila pwedeng iuwi or something eh.
Mm. Mm.
Alam mo yung ibig ko sabihin?
Hindi nga, hindi nga. Pero alam mo kasi nangyayari dyan.
Pero paano kaya i-control ng mga ano yan, ng delivery yan?
Kung depende, kunyari, ah, ah, maganda yan, i-report mo yan doon sa, sa app.
Sa app?
Ah, isa yan sa pwede mong gawin. Kasi kung ganyan na lang naman, eh, baka ang gagawin nila, i- i-assign nila sa ibang Kasi 'di ba ang app ay pinipili yung una muna ibigay mo ng mab- mababang review yan sa app na yan, ha, 'di ba?
Hmm.
Para hindi na i- ibigay sa'yo ng app yung rider na yan.
Mm.
Pangalawa, eh magpalit ka na ng number siguro kung gusto mo. Pero that that's just uh, pero kung hassle naman na magpalit ng number, 'di ba?
Yes.
Pero madami kang pwedeng remedy kung sumobra na.
Remedy for that.
Kasi ayoko naman na sabihin mo na kakasuhan mo agad yung rider eh. Baka crush ka lang.
Eh, well, sabihin mo sa kanya, pag hindi ka pa tumigil, kakasuhan na kita.
Oo, kasi nangyayari talaga yan eh. Ako may kilala ako, naging mag-boyfriend kasi nga lagi silang mag, ano, di ba?
Hmm, like that. Well, ako, normally, pag, et, ito lang naman yung sa akin, ha.
Mm. Mm.
Pag may gusto ako sa app at may nagustuhan ako something, yung staff ko ang bumibili <laughs> using our office phone. O, di, walang nothing whatsoever.
Ah.
Tapos sabi, ah, okay, ma'am, nandyan na. Ah, okay, sige. I never used my personal phones in any, any transactions na, ano.
But, ah, but not all have the luxury of having an assistant to do that. Talaga kung ako, ako nag-aano ako.
Hindi, gumawa ka na lang ibang number pagka-order.
Oo, eh una muna ireklamo mo na yan dun sa ah, sa sa kung ano mang app eh.
<laughs>
Kasi meron namang meron namang 'di ba sa app mismo yan, meron yung give us a feedback or meron meron, meron niyang complaint ano mechanism.
Correct. Tama, tama. Ikaw ba bumibili ka sa ganyan?
Oo naman, bumibili ako.
Ah, talaga?
Oo nga. Parang
Mahilig. Ako nga nabubudol ako dyan eh.
parang sa mga one ano yung eight eight sale, two two sale.
Oo, yung mga ganyan. Sasabi ko, tingnan mo nga kung anong may sale. Eh, mukha akong sale eh.
Lahat naman yan, one one, two two, three three hanggang sa end ng month eh.
Oo.
Kaya huwag kang magpapaloko. Lahat laging may sale yan.
Lagi ako nabubudol. Tapos minsan nung nabudol ako, ay may sabi sa akin ay maganda. O di sige, sige, di ba?
Mm.
Lalo na the very first time, di ba?
Mm.
Eh di ang ganda. Sabi ko, ay ang ganda. Nung nakuha ko, dapat pantalon siya naging shorts eh.
Ay, mga alam mo, ano, wag, wag na natin pangalanan yung mga na madaming ganyan.
Oo, nasad ako talaga. Dapat long sleeve siya, napunta ng ano eh.
Kaya alam mo ang ginagawa ko, pag first time kong bumibili dun sa seller na yon, dun sa ano, ah, lagi akong C O D.
Oo. Ah, ako, ngayon ko na-realize na kailangan chine-check mo pala yung reviews.
Ako lagi ganoon.
Ako hindi. Hindi ako marunong mag-check.
Ay naman, ikaw naman kasi, masyado ka mapagtiwala.
Hindi ako marunong mag-check. Hindi ako marunong mag-check.
Wag, wag ka masyadong trusting.
Oh, kaya ngayon, <laughs> sabihin ko sa, it's either sa kasambahay ko, o checkin mo ha, tingnan mo.
Madami na. <laughs> Ah, sige, sige.
<laughs> Please check. Okay, sige. Pero nabubudol ako talaga, lagi akong bumibili.
Ah.
Pero alam mo yung maliliit na items, nakakatuwa.
Oo nga, ako rin, ako rin. Ganun, ganun.
Ah, minsan less than a hundred.
Mga abubot, mga abubot, oo.
Yes, nakakatuwa.
Mm.
So, eto na ha. So, ah, pero ang tanong ko sa'yo, ito talaga parang laging lumalamas ng ano eh, ng, lumalamas to ng flour eh.
<laughs>
Hindi ko alam kung ikaw ba yung nagbebenta ng noodles o ano ha? Tapos may ginagano.
Pero doon sa nag-text sa'yo, alam mo, masasabi ko lang, maganda ka siguro, no, yung nag-text.
Totoo, di ba?
Kasi bakit ka ite-text?
Hindi, alam mo mare, ito lang tanong ha. Minsan, mafa-flatter ka ba, matatakot ka?
Kung ay, ako matatakot ng konti.
<laughs> Mm. May slight fear, no?
May slight fear kasi parang wala ka namang expectation na Those are situations na wala kang expectation na ano ha.
Saka mare, alam niya number mo.
Ah.
Alam niya cellphone mo. I, I mean, alam niya tirahan mo.
Ala lang, ah, at oo nga ano. So i-report mo na yan sa app. Kung you, if you feel uncomfortable and you you do not like the ano, the advances, then report it.
Oo. Oo. I, I cannot. I, I really, pag ganyan talaga, kaya ako, I never gave any, any of my phone numbers. Ang, kung sakali,
Pero lalo na ikaw kasi medyo ano ka eh, sikat ka eh.
hindi, si Katsupoy lang ako.
Oh, sikat ka eh. So wag nga, mag-ingat ka sa ganyan.
<laughs> Si Katsupoy.
Masikat ka eh. So ganyan. So pero kung sumobra na yan, madami ka namang pwedeng anuhin dyan, di ba? Oh, safe spaces, pwede kang ano yung harassment o kaya yung kung kung babae, kung hindi, hindi babae ba tong nag-ano?
Oo. Ay, okay lang yan. Babae siya eh, oo. Eh, paano kung siya lang mag-isa sa bahay?
Oo, meron siya.
Kakatakot yun. Scary, scary din yun, ha?
Oo nga, scary yan. Oo, madami, madami mga batas protecting women now.
Scary night yun.
So, 'di ba? So, ah, meron namang available. Magpa, kung, kung talagang sumobra na yan, kung nakatira ka sa village, kung naka, wag mo nang papasukin.
Huwag mo papasukin. Tama.
Kung nakatira ka, kung meron kang means to do so, 'di ba?
Correct.
Wag mo nang papasukin. Kung hindi ka naman nakatira sa isang village, eh, magsabi ka na sa barangay at na
Mm, pwede. Pwede siyang humingi ng protection?
ah, pwede siyang humingi ng, wala, pasabi lang muna kasi wala man namang ginagawa pa naman na other than texting her, di ba?
Um, correct. Correct. Well, anyway, syempre, babatiin natin ang aking ah, papa na si Jimmy at si Mama Trining at si Babe Marshall Angelico Castro. Good evening. At syempre, ang ating mga kasama sa sa buhay, ang ating ah, si Ellie, si Edna, si Beth at si Pressy. Yan. Good evening sa inyong lahat.
Ay, good evening rin sa iyo, tsaka sa aking mga kasama sa bahay. Diba? Ikaw na.
Oh, ganun. Ako na.
Oo. Hindi, ako na. <laughs>
<laughs> Sige, batiin mo na yung mga babatiin mo.
Thank you. Ah, hi, Bella. Hi, D J. And hi to my daddy, Orly.
Kanina tinatanong ko kay Attorney P G, ano kanya yung yung endearment sa kanyang ano asawa.
Ay, oo. Ah, Dij.
Sabi ko, babe din ba?
Ah, hindi. Siya si Dij.
Ah, Deej.
Ako, ako si Peach.
Ikaw si Peach. Peach and Deej.
Ah, kasi si D J siya eh. So, D J.
Ah.
Di ba, di ba ko kasi ang, ang wedding invitation namin ganun.
Ah, Deej and Peach.
Hindi, D J and P G.
Ah.
Hindi yung mga pangalan namin.
Ah, ah, nice.
Na, ah, oo.
Eh, kasi doon din kayo nakilala eh. Kasi sa mga nicknames, ano.
Yes, although hindi rin, pumayag na lang siya. Ang talagang pangalan niya sa pa- pamilya niya, June. <laughs>
Parang layo, friend.
Ang layo. Ako lang, ano, ano lang.
Ano ba?
Takot lang siya sa akin. Imbitasyon niya eh. Eh, pa- sabi niya, hindi ako ba kilala ng mga mga kamag-anak? Alam naman na ikaw yun. <laughs> Pero siya si June. <laughs> Kasi Junior siya.
Ayan ang tinatawag kong the power of the attorney.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Ay, oo.
Ngayon, nalaman na natin kung bakit.
Oo. Oo.
Hindi naman nakasimangot yung asawa mo nung piniprint yon.
<laughs> Ay, hindi naman. Siguro akala niya may lusot siya, hindi talaga siya yung kinasal.
Hindi naman.
Ah. <laughs>
Ah.
Oh, pues, di ba? The power of the attorney.
<laughs>
I'm sorry. Well, hanggang sa muli po ha. Sana po'y napatawa namin kayo. Sana nakapagbigay kami ng maraming impormasyon sa inyo. At hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako inyong Abogado De Campanilla, Attorney P G.
Hanggang sa muli. God bless you all.
Yeah.
Bye!
Bye!